So, yun na nga, syempre, at nandito ako ngayon sa event ng Demon Vape. Andito yung mga kaibigan ko mga nagmumotor. Tara. Syempre, kakamustahin ko lang sila. Ngayon kasi, ang mangyayari, babalik na ako. Eh, teka lang, oh, wait lang.
Ay, dito ka pala.
Ay, oh, sige, mag-hello muna ako. Kasi na-miss
Hi.
Nakagulat ka naman.
ko tong mga to eh.
Oh, baka di niyo na tayo kilala ng pangalan ko.
Oo.
O, diba? Sabi niya eh.
Hammerman.
Ah, gago ka.
Nilalagay yan sa adobo.
Madam Blight?
Ay!
Hello?
<laughs>
Sa si Motoronda.
Hindi kita kilala.
Teka lang, hindi, ito yan, seryoso.
Hindi, anong pangalan ko?
Moto 16 nga.
Hello? <laughs> Mukha ba ako siopa?
Sabi sa'yo, hindi ka kilala niyan eh. Ako
Sino ba?
Ilalagay sa adobo.
kilala ko niyan. Ako kilala ko niyan. Tingnan mo ah. Hindi ako nakakalimutan niya ni Cherry White. Ano pangalan?
Katagumpay.
Ang puti naman niya ngayon.
Ay, alam ko na, eto, imposible hindi niya ako makilala.
Tsaka white.
O, diba? Hindi, naka-white lang siya pero hindi siya tsaka. Dali na, seryoso na.
Hindi, ganito kasi yan.
Seryoso na.
Babalik na ako sa pagmumotor.
Yeah!
Wow! Ayoko na ng laplapan! Wow!
Gago!
Puro na lang ako laplap!
Seryoso? Seryoso ka?
Oo, puro na lang ako laplap. Kinalimutan ko na yung pagmumotor. Yung big bike ko, inaagnas na sa bahay. Wow!
Eto.
Ay, gago.
Tambucho na! Hindi na laplap!
Hindi, seryoso.
Teka, hindi, seryoso ng pangalan namin. Bago ka makabalik sa pagmamotor.
Ano ba?
Go for tambucho!
Ano pangalan nito? Ah, si ano, yung, ano ba yun, suka ba to o ano?
Magagot talaga.
Ah, Datu Puti ba to? Ano?
Silap yan! Silap Laurel! Love L'Oreal?
Laurel ka.
Hindi. Toyo, syempre. Hazel. Hindi ko makakalimutan mga to.
Siyempre.
Syempre, nagkaroon kami ng mga konting tampuhan.
Yes, okay, welcome back. Uy, wala kaming tampo sa'yo ah.
Pero, hindi, ako meron ako.
Love ka namin. Ah, ikaw.
Eh di meron na rin kami.
Hindi, kaya nga, pero seryoso, bibili nga ako ng bagong big bike.
Eh di sige, meron na rin.
Yeah!
Ah, taga saan ka naman?
Ano mo na pangalan nito?
Siya lang yung natuwa.
Itatambay niyo na lang din ulit.
Ano mo na pangalan niya?
Si, ano?
Si Lodi.
Sino?
Kunwari di ka kilala.
Sino nga yan?
Kunwari di ka kilala.
Hindi nga, nakalimutan ko eh.
Huh?
Okay lang.
Oh, eto, sino to?
Di naman masakit.
Nalilito ako sa inyo. Ito si Idol, ito si Chaka White.
Ako si Idol Mata, hello. Hello mga idol!
Hindi, syempre si Idol, makakalimutan ko ba si Idol? Eh, siya ang nagwagi.
Hoy, hindi lang ako ang nagwagi, Cherry. Lahat ng girls nagwagi.
Saan?
Sino pa ba yung tinutukoy niyan?
Ah.
Eh, bakit ka nangangayayat?
Eh, kasi lagi akong pagod, puyat.
Bakit ka puyat?
Eh, kasi lagi akong may work.
Tanong mo.
May work? Baka naman pinapanay-panay mo yung pagsipsip ng bagang.
Bagang with gilagid.
Wala nang bagang. Isang ngipin na lang ang natira.
Sayong sayo na yung bagang.
Eh, ayan, sino yan? Sino yan? Sino yan? Ayan, ito.
Ito, sino to, sino to?
Sino to? Sino to?
Okay na, si katagumpay na eh. Maputi na ako eh, maputi na eh.
Katagumpay nga. Oo nga, katagumpay nga.
Talagang ina niya.
Okay, oh, game, game, game.
O ano?
Magmamotor na daw, magmamotor na daw.
Ay, de, pero ah, seryoso ah, sasama na ulit ako.
Sasama ka na sa ride namin.
Okay?
Ay, baka vlog lang yan.
Ay, oh, baka
Hindi kasi ano eh.
Oo, hindi ako
vlog lang to.
O, eh, paano
naniniwala dyan.
Naka-video. Naka-video for the vlog yan.
pag bumili ako ng motor? Ducati.
Anong bibili mo?
Ducati.
Oh, Ducati. Kailan namin makikita yung Ducati mo?
Oo.
Next week.
Uy, ako din bibili.
Oh, baka hindi na... Ano?
Ano? Dirty. Dirty. Ducati, tas dirty sa akin.
Pakihanap.
Ducati!
Yung paki ko.
Ducati! Ducati!
Yun, Ducati.
Dukha daw oh. Hindi, seryoso ah.
Ano?
Hindi na ako makikipaglaplapan. Magmumotor na ako.
Yeah!
Ang dami niyo sinasabi, pero ano ah, babe. Babe.
Ay, parang narinig ko yan.
Babe, congrats ah. Nakamit mo na yung, naubos mo yung tinga. Ha?
Wala nga akong tinga nakain eh.
Ano na, babe, alam ko, hindi ikaw ang nagwagi eh.
Ba, babe? Sino?
Hindi, wala. Marami pa kayo eh. Pinagpipilian pa niya yan.
Ano ka ba? Sure ako dyan. Dahil habang kausap ako, may mga babae sa gilid.
Alam mo, si Pacboy. Hindi, si... May marami, oo.
Nandito ang ano, GPT Girls.
Oh.
Mm.
Pagkasama ang GPT Girls, andito si Pacboy.
Mm.
Babe, nag-i-scroll. Kitang-kita ko yun.
Pipili lang siya sa line-up.
Namimili siya sa line-up.
Wala namang bago dun.
Ano ka ba naman? Pumipili lang si Pacboy.
Kaya naman pala, ganun talaga yung pangalan niya. Pinapanindigan niya kasi talaga yung pagiging gwapo niya.
Pacboy siya.
Gwapo talaga siya.
Ay, gwa, kagwapo.
Di ba, gwapo?
Bawat lugar na pinupuntahan namin, tinatantusan niya.
Oh, ito, kasabat to eh. <laughs> Bingo.
Oh.
Sa lahat ng lugar.
Ay, ayan na.
Oh.
Oo, oh, ayan boss, ayun na.
Oh, di ba?
Boss! Boss, halika saglit lang.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Boss, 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 boss.
Ayan, pakinggan.
Pakinggan mo ah.
Ah, sino to?
Dito kayo, dito kayo.
Ulitin.
Sino muna, sino muna yan, sino muna yan, sino muna yan?
Ulitin mo na yan. Sino muna to?
Sino yan? Sino yan? Si ano?
Ah, may sinasabi ka na kanina pa.
Hindi, sino to?
Wala pa. Teka lang.
Ano yan?
Di, kasi nakalimot kasi ako eh.
Sino siya? Sino siya?
Oo, gusto na daw niya kasi magmotor.
Oh.
Oo, kaso, gusto niya na kasi magmotor.
Oh.
Babalik na.
Teka, yung pangalan muna kasi baka niya naman, hindi niya kilala to tao to eh.
Ah, oo, sige, sige, sige. Sino ba siya?
Si Julio Fabian ba yan?
Julio pa ba, di naman tumatapos ng ano yun. <laughs> Tumatapos yun eh.
Turo mo! Para maniwala siya sa'yo.
Kinabukasan.
Ingay mo.
Ah, sige.
Eto, may sabihin ako. Babalik na ako sa pagmumotor.
Oo.
Oh, promise. Ayoko na ng laplapan. Boss! Boss!
Ay, maniwala ka, maniwala ka.
Boss! Maniwala!
Ah, sige, sige, sige.
Maniwala ka.
Boss, wala nang laplapan na magaganap. Babalik pagmumotor na ako.
Oo. Kailan?
Promise, sasama na ako ulit.
Magra-ride na tayo? Wala nang
Wala na,
Ano, wala nang mukbang.
mukbangan?
Wala na, hindi na ako lalaplap.
Nagmukbangan kayo ng labi eh.
Ayoko nang lumaplap, magmumotor na lang ako.
Sige, Nini.
Bobomba ka na lang, bobomba ka na lang.
Bobomba ka na lang.
Hindi, basta yun na yun, tara. Wow!